May iba't ibang uri ng pagtatanggal ng bakal o yung pagdi-discriminate sa metal detector. Yan po yung I D filter, notch discrimination, trash, tone discrimination, at iron discrimination. Lahat po ng discrimination na yan is nakabase po sa iba't ibang klase na metal detector na meron po ang Vourvon. Pero yan po is pare-parehas lamang, depende na lang po sa gagamit ng equipment. Siyempre po dapat ang gagamit nito is yung bihasa na o yung mga sanay na na gumamit o lagi nilang ginagamit ang kanilang mga equipment. Kasi kung ikaw ay nag-experiment lang at tinesting mo na ginamit mo agad yung discrimination, posible pong maranasan nyo yung treasure na naging bato pa. Kung ikaw ay isang baguhan o nasa isip mo pa lang na ang gusto mong bilhin ng metal detector is gold lang ang kaya niyang madetect, so panoorin nyo po ang video na to. Magandang araw mga ka-hunters. Ako nga po pala si Raven, isang product trainer dito sa Vourvon Electronica,
Na isang authorized and biggest distributor ng treasure hunting equipment dito sa Pilipinas.
Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell for more videos. Ang pagdi-discriminate ay depende sa pangangailangan nyo. Kunyari, ang hanap nyo ba ay natural gold? O yung coin hunting, o sa mga beach, maghahanap kayo ng mga nawalang alahas, mga relos, o naman gagamitin nyo naman sa pagte-treasure. So, depende po yan.
Meron po kasing customer na ang hanap talaga is gold nuggets. O, meron din naman yung coins, jewelries, uh, artifacts, at yung mga underwater. Saka meron din naman yung treasure talaga yung hanap nila, yung mga big volume o yung pang malalalim talaga. Meron din naman pong iilan na ang hanap naman nila is yung gold lang ang kayang ma-detect, which is mali po. Kasi po mostly ang mga baon ng Japanese is nakalagay po sa mga ammunition box, concrete vault, o yung mga bakal na pinaglalagyan nila. So kung kinancel natin yung bakal at meron naman doon sa loob na gold, so hindi na rin po natin ma-detect yung gold na nasa loob kasi kinancel na natin yung pinaglalagyan niya. So, tulad po nito. Ayan, detectable natin yung non-ferrous metal. So ngayon, kinancel natin yung bakal.
So yan, nilagyan po natin ng nasa unahan po yung bakal. So yan, di na rin po natin siya detectable. Pero pag ito po, yan, detect niya po siya pag ito lang. Pero pag may bakal na po siya sa na nakabalot doon, so yan, di na po natin siya detect. Yan po ang dahilan kaya po hindi kami nagre-recommend na i-cancel po ang mga bakal sa mga treasure hunting equipment na tulad nito ng GeoHunter. Sa treasure hunting equipment po kasi, hindi po mahalaga kung anong klaseng metal ang nadedetect mo. Kung yan ba ay gold, kung yan ba ay bakal. Ang mahalaga po dyan is yung size. Yung size po ng target nyo. Kung maliit po yung size ng target nyo, malalaman nyo naman po yun sa tunog. So pag maliit, pag, pag maliit lang ang tunog, maliit lang po yung target. Saka sa mababaw nyo lang po siya madedetect. Pero kung malaki po yung target nyo, mas malalim nyo po siya madedetect at malaki rin po yung size na madedetect nyo. At napakalaki po ng possibility na treasure po yun. Siyempre, pag maliit, napakaliit din yung chance na maging treasure yun. Kadalasan ng mga discrimination dito sa mga pan-treasure hunting equipment is iron discrimination. So lahat ng bakal, makakancel niya na. Ang matitira na lang is yung mga non-ferrous. O, yung ferrous, na-cancel nyo. Yung non-ferrous lang ang madedetect nyo. Di po katulad sa mga hobby detector. Sa hobby detector po kasi, magagaling po talaga sila mag-discriminate. So meron po yung mga discrimination na I D filter, tone discrimination, saka po notch filter. So marami silang discrimination na ginagamit at mas magaling sila mag-discriminate kaysa sa mga treasure hunting equipment. So unahin po natin yung I D filter.
So sa I D filter kasi, pwede ka mag-cancel. Nga lang, kung ang value na ika-cancel mo is number fifty-two hanggang eighty-three, makakancel mo lahat yon zero to eighty-three. Kasi hindi ka pwedeng mag-jump na fifty-two agad ang i-cancel mo dito sa I D filter. So kung kailangan mo lang eh fifty-two to eighty-three, tapos ginamit mo yung I D filter, masasayang mo yung zero to fifty-two na detection. So mas maganda doon, ang gamitin mo is notch discrimination. Sa notch discrimination kasi, pwede ka mag-jump. Kunyari, ayaw mo lang ma-detect yung value na fifty-two to eighty-three. So pwede mo siyang i-set up na fifty-two to eighty-three lang yung hindi mo madedetect at zero to fifty-two ay madedetect mo, saka yung eighty-four hanggang ninety. So yun po yung gamit ng notch discrimination. So ang huli po natin is yung trash. Yung trash po is kalimitan, nakikita po natin yan dito sa mga pulse induction. So ang pwede mo lang makancel sa trash is yung mga unwanted metal or yung, or yung mga mixed metal o yung maliliit na, na klase ng metal. Kunyari, tansan, ayaw mong madetect. O ayaw mo rin madetect yung mga aluminum foil, yung mga balat ng chichirya. So, pwede mo rin cancelin yon dito sa trash. Pero madedetect mo pa rin yung mga nasa ilalim nun. Yun ang kagandahan ng trash lang ang gamit mo. O, makakancel mo yung mga unwanted metals, pero kung mayroong mga metals sa ilalim nun, kaya, kaya mo pa rin ma- madetect. Hindi po katulad sa mga discrimination ng pan-treasure hunting equipment. Talagang pag kinancel mo siya, is hindi mo na talaga siya madedetect. So sa trash, makakancel mo lang yung mga un- unwanted metals. So, tulad ng mga tansan o yung mga balat ng mga juice, yeah, pwede mo siya makancel. At yung mga true target na lang po ang pwede nyo, ang madedetect nyo. Nga lang, ang pag-cancel sa pulse induction is nagga-ground balance ka. Iga-ground balance mo mismo sa target o dun sa ayaw mong madetect. Kunyari, ayaw mong madetect ng mga tansan, yung mga mga balat ng juice, so itatapat mo siya doon at doon mo siya iga-ground balance. So, pag hindi mo na siya ma-detect, so pwede na kayo mag-start. Meron din pong iba't ibang uri ng ground balance. So, meron po akong separate video na ginawa doon. So, mapapanood nyo po yon sa dulo ng video na to. Yun po yung iba't ibang uri ng pagdi-discriminate ng mga metal. So kung gusto nyo pang may malaman about sa mga metal detector or mga treasure hunting equipment na binebenta po ng Vourvon, so like and share and comment nyo lang po yung mga katanungan nyo. And subscribe nyo na rin po para po ma-notify kayo sa mga gagawin kong videos.